Magandang araw! Alam kong gusto mo rin kumita na hawak mong oras mo. Dito sa Toktok, posible! Simple lang maging Toktok Rider. Tuturuan kita kung paano. Mag-register online sa www.toktok.ph at i-click ang Become a Toktok Rider. Sagutan ang mga kinakailangang detalye. Importanteng tama ang lahat ng detalye na ilalagay mo, lalo na ang iyong mobile number, dahil ito rin ang gagamitin mo sa iyong Toktok Rider app. Huwag kakalimutang i-upload ang iyong driver's license at ORCR at ilagay ang verification code. I-check kung tama ang lahat ng detalyeng nilagay mo at i-click ang Submit. Sa loob lamang ng 24 hours ay makakatanggap ka ng text confirmation kung ang iyong application ay approved. At kapag approved ka na, maaari mo nang i-download ang Toktok Rider app sa Google Play at simulan mo nang kumita kasama ang Toktok. Hawak mo na ang oras mo at kung magfo-full-time ka pa sa Toktok, maaari kang kumita ng 1,500 pesos o higit pa sa isang araw. Tandaan, siguraduhin tama ang lahat ng detalye na iyong ibinigay dahil ito ang gagamitin para sa iyong Toktok Rider app. Babangon tayo at kakatok para maghatid ng ngiti, mga katoktok!